Shoota mare, nag-uumpisa pa lang ang umaga pero ito na yung ginagawa ko. Bakit ganito? Ayan, ano ba yan? Charan, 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 charan. Matry nga yung ganitong eksena, yung parang kalabog-kalabog yung katawan mo para naman magkaroon ng energy. Bakit ganito? At para nga ma-enjoy yung ating baby, sinasayaw-sayawan ko muna bago kami maliligo. Ito na naman yung eksena namin pagkatapos namin paliguan yung baby ko. Yan naman, fresh na fresh yung baby ko dyan. At ayan, sinayawan-sayawan ko ulit para naman sumigla yung ating pangangatawan. Gigil talaga yung baby ko. At ito na nga yung asawa ko habang nagbibihis kami. Dumadaan pa siya kasi nga magsasaing na siya dyan. O diba, ganun kami dito guys pag ganito yung araw namin. Sana nga araw-araw yung ganitong araw.
Nagaguluhan na for the go.
Ha? Ano yun? Araw-araw?
<laughs> Bahin natin yung ganitong content, di ba? Parang ang saya kaya yung ganitong content na naaaliw ka sa video at naghabang nanonood ka ng aking video.
<laughs> Naguguluhan talaga.
For the go.
Tapos ko nang binihisan yung baby ko, tapos ako na yung susunod na maliligo dahil naamoy ko na yung sarili ko. <laughs> That's all for today. Bye! Follow for more.